Hi, Mare! Happy New Year sa'yo!
Tara, sulod! Pasok!
Hi, Mare! Kamusta ka na? Happy New Year nga pala sa'yo, ha? Ay, tsaka nga pala, may handa kami dyan. Gusto mo ba kumain? Ano? Oo naman, Mare. Happy New Year din pala sa'yo. Tsaka, maulan nga pala yung New Year natin ngayon, no? Tsaka, ano bang mga handa mo dyan, Mare? Ay, oo nga, Mare. Maulang New Year din pala sa'yo, no? Tsaka, Mare, kunti lang naman yung mga handa namin, eh. Salad lang naman. Gusto mo bigyan kita? Talaga ba, Mare? Maraming salamat. Hindi din kasi kami nakapaghanda kasi hindi pa dumadating yung bonus. Tara, Mare, kain na tayo. Oh, may tubig na. Tara. Nakakahiya naman, Mare. Sige na nga, tara. Maraming salamat dito, Mare. Naubos ko pala. Uuwi na ako, ha. Nakakahiya naman. Walang anuman, Mare, ha. Balik ka bukas. Paalam. Paalam din, Mare.